Isang masayang araw po. Halos gabi-gabi na po ang pag-ulan ngayon dito sa Pampanga. Kaya ayan po, medyo nagpuputik na ang ating kulungan. So ang gawa lang po namin ay pag nag-iipon ng tubig, hindi na po namin hinahayaang magtagal. Kaya kamukha po niyan, nagtagal na ipon ng maraming tubig dyan, nagkanal po ng kaunti si Mariano, lumaglag doon. Tapos po niyan, kakanalan niya na lang yan para magtuloy pa ibaba. Oh, may alaga na akong manok, di ko alam. May mga pumapasok na pong manok dito sa atin, siguro nakikikain din sa ating mga alaga. So, dito po sa Sampaloc, may bagong umanak. Ito po yung ating QB Cross Berkshire na Mulefoot. Walo po ang kanyang naging biik. So, ayan po sila. Ito pa po isang mama pig. Ito naman po ay isang Pampanga native. Yan, kita niyo po, maganda development ng kanyang mga dede o udder. So, yan po ang ating mga biik. Nakapon na po natin ang mga ito at naturukan ng ivermectin at ng Respisure. Po, active na active ang ating mga alaga dito sa Sampaloc Pen. At ito po sa may unahan, ang ating resident boar, si Mr. Third. Ito pong si Third, may kaunti ring lahi ng Berkshire ito. Gawa ng ang ama po ni Third ay si Junior Boar na anak po ni Berktive. So, siguro po anywhere from 10 to 12% ang dugo ng Berkshire nitong si Third. The Third, pero mataas po ang kanyang native, kaya kita nyo naman po, ang liit ng kanyang tainga.
So yan po si third. Ito po ilan sa ating mga inahin at mga biik dito sa ating Sampaloc Pen. Ang ating third breeding pen. No. Nginunguso po ang aking binti, nagpapahimas. No, third? At dito po sa tawid lang ng Sampaloc ay yung ating mga palakihin naman. Magkahalo po ito galing sa first breeding pen o consolidated at yung pong mga galing dito sa Sampaloc pen. May apat o lima po na <laughs> kadikit ka na naman, third. Ha? May apat o lima po, hindi ko tanda na babae galing dito sa Sampaloc. Baka po itabi na natin yon para gawing inahin o dumalaga. Yan po ang kapatid nila na lalaki, kapon po yan. So yan po ay mapupunta sa ating mga litsunin. So yan po ang update sa 4A Animal Farm. Ikot naman tayo sa iba pa nating mga alaga. Dito naman po tayo sa likod. Nakapagbigay na po ng damo. At naputol na po na yung puno dito. Kaya lang napakarami pong mga sanga-sanga kaya paunti-unti ang hakot palabas. Ngayon po, ganun din ang nangyari dito. Nagkatubig po itong gilid ng pakainan. Kaya kinanalan din po ni Lito para hindi maglagi ang tubig. So paikot po doon. So kailangan pa pong galawin ng kaunti yung lupa ron para mas dumaloy ang tubig. Kaya lang, hinarangan ni Mama Pig, ginawa pong paliguan. Kasi po, iniiwasan nating magputik para hindi mag-ipon ng mikrobyo. Lalo na po dito, tabi po siya ng ating pakainan para po hindi nagdudumi yung ating pakain. Dahil ang isa pong nangyayari ay pag hindi nila abot at ganyan pong malalim, nasampa po yung ating mga inahin sa pakainan. Yan po, yung mga biik natin dito ay nakapon na rin po at naturukan ng Respisure at ivermectin.
So, meron po tayong 15 na inahin dito at 20 po doon sa kabila. So 35 pa po ang laman ng ating second breeding pen. Ideal po ay mga 15 to 20 lang ang laman ng isang barako. Kaya po nagdalawang barako tayo dito, pero magbabawas pa po tayo dito ng mga alaga para po makapagpahinga ang isa sa mga lugar. Kasi po hindi ideal itong ginagawa ko ngayon na pareho silang may laman. Kaya po kukunin natin yung malalaking inahin dito, ibibigay natin kay Mario, at si Mario po ay proven na na mabilis lumaki ang mga biik. Yung pong maiiwan ay magtitira lang tayo muna ng isang bulugan. Pareho naman pong QB Cross Berkshire itong ating mga bulugan na ginagamit dito. Magkapatid po, itong si Pingas at yung pong si Batik na nandun sa kabilang kulungan. Pareho pong galing sa Candelaria kay muchacho ni Jingjing ang mga barakong ito. Yung pong mga kapatid nila ay umanak na, yun po yung ipinakikita ko sa inyo dun sa unahan. Yun po ay nakastahan naman nung ating mga Pampanga native. So ayan po yung isang bulugan dito. At yung nasa kabila po ay yung kulay batik naman. Ito naman po yung ating mga QB Cross Berkshire, Cross Pampanga Native, Cross QB. Yan pong kanilang mga inahin ay QB Cross Berkshire at yung bulugan pong kumasta ay QB Cross Pampanga Native. So 50% QB po itong ating mga alaga dito, 25% Pampanga Native at 25% Berkshire. Magkapatid din po yan, kapatid din po nila yung dalawa nating bulugan. Yung isa naman pong inahin ay nagala lang dito. Nakahanda na po itong mga drum pagsisidlan ng ating darating na sapal. Dito po nag-i-stack, malilim po ang lugar.
So, si Kay po muna ang ating pasyalan. Ito po yung mga biik nung ito po pala siya nakatago sa likod ng lagundi. So ito po yung ating inahin na QB Cross Pampanga Native. Ang kumasta naman po dito ay yung ating QB Cross Berkshire. So yan po ang kanyang mga biik. Alam ko po 10 ang biik nito eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam lang po. 6 na itim, 3 batik. Dito naman po si Miss K kasama ang kanyang mga babies. Yan po si Kay. Nakasilong yung iba niyang mga biik. Busog po siguro, hindi nakikisalo sa damo. So yung tatlo po ay naglalaro naman sa painuman. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.